Good day mga sir, at welcome back na naman sa ating YouTube channel. At for today's video is i-share ko, babahagi ko sa inyo ngayon yung bago nating nabiling fusion machine. At uh, phildex yung brand niya, twenty millimeters to thirty-two millimeters. So ito yun, uh, unbox natin to. Kakarating pa lang. So ito yung gagamitin natin sa ating mga P P R pipe, uh, pang dugtong natin. Okay, so uh, sa Shopee ko naman to nabili. Kasi nga uh, mura naman talaga sa Shopee pag bumili tayo. Ayan, so green yung kanya box. Phildex yung brand nito. Okay, so halimbawa, uh, naghanap kayo ng mga murang fusion machine. So ito yung masusubukan natin ngayon. So may nakalagay tibay loob ng anumang ano ba to? Uh, panahon. So phildex. Alright. Ayan, so bubuksan na natin to. Okay. So ayun yung, ito yung loob niya. Meron siyang manual at meron siyang plate na uh, stand. So ito lang yung variant na nabili natin. So meron naman siyang kasamang ibang kung ano. Meron siyang variant na may kasama ng cutter, pero hindi natin nasama kasi medyo mahal kung isasama natin yung cutter. So ayan yung mga kuan niya. Ito yung heater niya. So na mas matibay tingnan, no. Ayan, so seven hundred watts. Okay, so makapal din yung wire. Ito yung stand na kuan niya, pa ilalagay natin sa stand. Ayan. So magaan lang siya at mukhang matibay. So bali di bali ito yung stand. Ayan, oh, plate, plate stand tawag diyan. Okay, so yan gagamitin natin para makakuan tayo ng tayo lang mag-isa. Ayan yung mga kuan niya, Allen wrench. So ito yung twenty to thirty-two. So bali one half, three fourth at saka one inch yung kuan natin, uh, bala natin. At meron din siyang manual, instruction manual. Okay, so ito namang isa. So nabili ko lang sa local store to na Ingco. Kasi nga ito is nasa three hundred lang to. Kumpara mo sa Shopee, nasa three hundred, meron namang three hundred pero may shipping kasi. May, may shipping pa kasi. So ito, nabili ko lang sa local store ng three hundred twenty. So maganda na, maganda na presyo, okay na siya. Kaysa sa kung bibili kasi ng phildex, merong may variant siya na kasama, six hundred ata, one six, one seven ata yung uh, uh, presyo niya.
Okay, so bago natin umpisahan yung sample natin sa bago nating P P R heater at yung Ingco na cutter, P P R cutter. So kailangan nating buksan lahat yung mga pusit natin, no? Para yung mga natitira, kasi na-off natin yung pinaka-main nito, para yung mga natitira na tubig is mag-drain siya. Okay, so dito rin sa shower. Ayan, o. Ayan, o. So kailangan natin buksan yan. Lahat ng mga pusit, mas maganda lahat ng mga pusit. Okay, so ito na yung Ingco. At ito naman, ayun na yun, heater. So saksak natin. Saksak natin yan. Alin natin. At meron tayong lapis. Ayan, dugtungan lang natin to. Kasi, ayan o. Hindi siya naka ninety degrees. Okay, so ayan. Na-heater natin yan. Ayan o. Uh, antayin lang natin ng mag-green siya para madugtong natin. Okay, so testing natin yung Ingco. Yan, putulin lang natin dito banda. Okay. Ayun. Lumabas yung tubig. So, bali, para mag forty-five to, lagay lang natin yan dyan. Kailangan madrain natin yung tubig para hindi masira yung ating connection. Yan o, pagkadugtong hindi nga siya naka ninety, pero wala naman siyang tulo, okay pa rin yan. Basta lumabas lang yung yan sa gilid niya. Yung mga plastic yan sa gilid, no? So it means nakasealed na yan. Okay, so naka-green na yan. So pasok natin to. One half.
Ayan, kailangan, ayan, kailangan ganyan yung pagdugtong natin para lock talaga siya. Okay, yan. Okay, so ito yung coupling isa. So, nakabit na natin yung isa. Ito naman. Jake.
Okay, so pansinin nyo, meron siyang tubig pa rin, no? So kailangan natin i-drain talaga yan para hindi madaling tumigas yung ating P P R pag na-heating na. So hindi tayo maka-adjust, no? Kailangan talaga ma-drain yan. So ihipan muna natin para ma-drain yan sa gripo. Kailangan nakabukas yung ating mga gripo. Yan yung mga purpose niyan. Okay, so dugtong na natin. Ayan, so babala rin, no, sa mga D I Yers natin dyan. So kailangan din natin mag-gloves. Pero huwag niyong tularan to, hindi ako naka-gloves <laughs> kasi walang available na gloves. So iniingatan ko lang na hindi mapaso yung kamay ko. Ah, napakainit niyan. Nasa seven hundred watts. So ayan.
Okay. Okay. Yan. Kailangan meron na itong ganito sa gilid. Ito yung magsisealed. Ayan, so kakat naman natin yung dudugtong natin na P P R. Okay.
Okay. Yun. Okay. <coughs> Okay. Kabila naman. Okay, so mga sir, nadugtong na natin. Sana maganda yung pagka-welding natin sa ating coupling, no? Ayan. Okay, so uh, bago natin kuhanin is i-testing muna natin kung wala bang leaking. Okay, so on ko muna yung pinaka main valve.
Okay mga sir, so naka-on na yan. Naka-on na yung ating main valve. So walang tagas dito. Yan oh, malalaman din kung may tagas kung may tumutulo. Wala siyang tulo. So good yung ating pagka kabit nito. So based on my experience, uh, recommended ko tong bilhin nyo. Phildex na P P T, P P R water heater. Ah, ayan. At yung isa, yung Ingco na cutter is sa local store lang yun na ko nabili. At nasa nagkakalaga siya ng mga two hundred thirty pesos. Ito naman is nasa mga nine hundred. Kasama shipping, one thousand yung na bayaran ko nito. O nine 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 pala yata yun. Naka free shipping. So oh, one thousand yung. So ilalagay ko lang sa description tong uh, link kung saan ko to nabili para kung, kung bibili kayo ng P P R na uh, matibay, ito yung uh, ma-recommend ko sa inyo na gamitin para sa inyong mga project. Okay, so at least walang, hindi na tayo nakabili ng kung ano, uh, coupling kung may tagas mo. Alright, so hanggang dito na lang mga sir. Sana nakatulong tong video na to. See you on my next vlog.